Ang Yamaha Exciter 155 na kilala rin bilang Sniper 155 ay binago ng Japanese motorcycle manufacturer na Yamaha upang madagdagan ang pagiging kaakit-akit nito at pataasin ang kompetisyon sa mga karibal sa parehong category ng mga motorsiklo tulad ng Honda Winner X. Ano-ano ba ang mga nadagdag sa bagong version ng Yamaha Sniper? Halika at ating alamin. Kung ngayon ka lang napadalaw sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng isang subscribe dyan at idagdag mo na rin ang pag-hit ng bell icon para updated ka lagi sa mga motorcycle reviews natin. Pagkatapos ng halos 3 taon, ang Yamaha Sniper 155 ay mayroon na ngayong bagong pangalan, Yamaha Exciter 155 VVA ABS. Ito ay may apat na version: Standard, Premium, ABS version, at ang Limited Edition. Kung titingnan mo lang ang pagbabago sa pangalan, mahirap sabihin kung gaano kalaki ang nabago sa mga functionalities, equipment at mga safety features ng model na ito. Ang ilang design elements sa Yamaha Exciter 155 VVA ABS Sports Racing Model ay nabago. Ang front fairing ay tapered, ang harap at mask ay may bagong disenyo na L-shape, at ang saddle ay natatakpan. Parehong comfortable maupo ang driver at pasaherong salamat sa leather seat at mataas na likod. Bukod pa rito, ang bagong Exciter 155 VVA ay may bagong disenyo sa likuran. Ang Yamaha Exciter 155 VVA ABS ay nilagyan ng dalawang piston ABS anti-lock braking system bilang additional features at may mas malalaking disc brakes kaysa sa previous models. Ang manual clutch motorcycle na ito na ngayon ay may anti-lock braking system na at mas malalaking disc brakes kaysa sa nakaraang modelo ay may mga mahalagang improvement upang matulungan itong makipagkompetensya sa Honda Winner X na nilagyan ng ABS brakes simula pa ng mga unang versions. Ang Yamaha 155 VVA ABS ay mayroon pa ring ilang amenities bilang karagdagan sa ABS brakes, kabilang ang isang digital electronic screen, isang smart key rotary knob para sa starter, at isang 5.4 liter na tangke ng gasolina. Patuloy na ginagamit ng Yamaha Exciter 155 VVA ABS ang 155.1 cubic centimeter 4-stroke liquid-cooled na gasoline engine. Kapag isinama sa 6-speed na manual gearbox, ang makina na ito ay gumagawa ng maximum torque na 14.4 Newton meters at 17.7 horsepower. Hanggang dito na lang at sa muli, thanks for watching and see you on the next vlog.